Hello, good morning. Laga tayo ng uh, purple corn. Ito siya, oh. Ayan, meron tayong three, four, five, six, seven. seven na purple corn. I, ano natin ilaga. Ano, nagustuhan ko ito kasi hindi siya masyadong matamis. Tama lang yung lasa niya. Yung sweet corn naman, sweet yun siya. So, ito, nagustuhan ko talaga. So, ilaga natin para may makain tayo. May merienda tayo. Ayan, oh. Ganda ng pagkaano niya, no? Ganda yung kulay niya. Oh. Ayan. Ito pa. Ilaga tayo. Ayan. Ganda. Maganda daw itong ano niya. Yung ito, oh. Yung buhok niya, ilaga. Gawing ano, tubig. Ayan siya. May tao. Ano? So, may tao. So, ito na po yung nabalatan ko. Seven pieces. one, two, three, four, five, six, seven. So, ito. Laga natin para may makain. Ayan siya. Ang ganda ang kulay, oh. Ayan. Akala ko hindi ito totoo. Walang purple. Meron din pala. Ayan, oh. Ganda ng kulay. Ah, tapos yung ano niya, mga buhok-buhok niya, maganda daw ito sa ano, ilaga ito, oh. Maganda daw ito ilaga sa kagawing ano, ah, inumin natin. Pang cleansing daw yun sa ating kidney. So, ayan. So, ayan, oh. Dito ko lang ato ilaga sa kawali para ano, lublob talaga siya. So, ayan, maganda ang kulay. Ayan. Super ganda ng kulay niya. Ito naman, keep ko lang ito para ilaga ko din siya mamayang hapon para may ano, inumin tayo na tubig. Maganda daw kasi ito sa ano, kidney natin. Kidney cleansing daw ito yung ano niya. Water, pinaglagaan na buhok na mais. May dahon-dahon pa siya yan. Tayo ng mais. Ilaga natin. Hindi natin lagyan ng ano, uh, asin. Para yung natural na lasa lang ng ano, mais na ito. Ayan. Maganda ang kulay niya, oh. Ito, oh. Ayan.
Meron din ito ng ano, assorted siya. Merong yellow, white, purple, may medyo pula-pula. So ito na po, oh. Luto na, umuusok-usok. Ayan. Ayan siya. Kain tayo. Medyo malagkit siya. Ayan. Mainit na mainit pa kasi umuusok-usok. Ayan, oh. Kain tayo. May merienda tayo. Ayan, mainit pa siya. Mainit pa. Malagkit siya. May mga buhok-buhok pa. Ah. Mm. Sarap niya. Hindi siya masyadong ano, matamis. Tama lang yung lasa ng mais. Ano siya, malagkit. Sarap. Yan, oh. May mga buhok-buhok pa. Mm. Mm. Sarap. Malagkit siya, oh. Yan. Pangalawa. Super sarap. Super lagkit. Mm. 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 Sarap. Kaubos ako ng tatlo. Yan, oh. Super lagkit niya, promise. Yan, tag ano lang ang kilo nito, thirty. Mura na. Sobrang mura. Ayan. Ubos ako ng tatlong purple corn. Merienda tayo, saging. Galing ng farm. Libre tayo, nakalibre tayo ng ano, merienda. Turon. Turon. Yan.
Isa ka manggod. Yung biling is kuan.
Sarap, sarap. Ah! Init. Saging saka kape. Ayan. Kain po tayo. Ang init. Super init-init. Libre ating merienda. Galing po ito sa ano, farm namin. Mm.